Na mali ang isinusulong na pagpapasara sa SMNI. Kaugnay nito ay may mensahe ang dating Chief Presidential Legal Counsel sa mga kongresistang nais ipasara ang network. Kung ano ito, alamin natin sa balita ni Cristel Austria.
Mali. Sapagkat kung may violation, ang unang hakbang dyan, eh imbestigahan mo.
Mali ang nais na hakbang na nagsusulong na suspindihin ang operasyon ng SMNI. Ito ang sinabi ni former Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa resolusyon na isinusulong ni Congresswoman Migs Nograles. Batay sa resolusyon ni Nograles, hinikayat nito na suspindihin ng National Telecommunications Commission ang operasyon ng SMNI habang patuloy ang investigasyon sa umano'y paglabag ng naturang network. Punto ni Panelo, kailangan ay mapatunayan muna ang umano'y paglabag ng SMNI bago mapatawan ng anumang sanction.
I'm more concerned about that House resolution na <clears throat> isinusulong ng isang kongresista from Davao City kung saan sinasabi niyang may mga violations and nagbigay siya ng mga tatlong provision na may paglabag ang SMNI. At sinabi niya, pending the investigation, eh kailangan suspindi ng operasyon. Yan po eh, <laughs> sa tingin natin, mali. Sapagkat, kung may violation, ang unang hakbang dyan, eh imbestigahan mo. <clears throat> Hindi po pwedeng sususpindihin mo ang operasyon. Kung baga, nag-conclude ka na kagad. Kasi you're alleging violation, then you have to prove na may violation before any sanction can be made.
Samantala, payo naman ni Panelo sa mga kongresistang pilit iniisa ang network at ang anchors nito.
Eh, ang problema dito sa mga kongresista natin, mawalang galang na po sa inyo, ihiwalay ninyo yung network sa mga anchors. Hindi po pwedeng pagkaisa ninyo yun sapagkat iba ho ang entity ng network doon sa mga anchors. Kaya nga ho tayo palagi may disclaimer na tinatawag. Yung mga pahayag, opinyon ng programang ito ay hindi nangangahulugan o na naglalarawan na ito ang pahayag at opinyon ng estudyong ito o ng network na ito.
Ani Panelo, sakaling may paglabag man sa regulasyon ng batas, dapat ay idemanda na lamang ang mga naturang anchors at hindi ang buong network.
Ang mga anchors sa isang network, lahat ng network, eh meron po silang laya na magbigay ng kanilang opinyon, komentaryo sa mga nangyayari sa ating bansa. Subalit, pag sila ay lumabag sa regulasyon ng batas, sapagkat hindi naman absoluto ang Karapatang magsalita at magpahayag. The freedom of speech and of expression is not absolute. It is subject to libel laws. So pag may problema po kayo sa mga anchors dito at sa iba pang network, sa tingin nyo, mali ang impormasyon na kinakalat nila at sa pamamagitan niya ay nakakasira sa reputasyon at integridad ng tao, abay magdemanda po. I-demanda ninyo ang mga anchors, hindi yung SMNI.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Crystal Austria, SMNI News.